Ang International WeLoveU Foundation, isang N G O na nag-uugnay sa U N D G C, ay nagsisikap para sa masayang hinaharap ng global na nayon, alinsunod sa ideolohiya ni Chairwoman Zahng Gil-jah. Bilang bahagi ng mithiin, nakibahagi ang WeLoveU sa ika-animnapu't walong kumperensya ng U N tungkol sa lipunang sibil sa paghahanda ng palihan at mga booth para lutasin ang mga global na isyu. Sa paggawa nito, nagmungkahi ang WeLoveU ng mga bisyon para sa napapanatili at masayang hinaharap at pinataas ang kamalayan ng mga mamamayan at mga opisyal.
And it is happening at a particular You always are winning.
Of course, you have an uncle.
How come they always win?
International WeLoveU Foundation, uh, what are you doing to communicate to bring those at-risk youth?
Naghanda ang WeLoveU Foundation ng palihan at ng iba't ibang mga booth ng karanasan para magdisenyo ng masayang hinaharap. Ang komperensya ay ginanap para ipaalam sa mga tao ang mga mithiing hinahangad ng U N. Dinaluhan ito ng mga pinuno ng mga organisasyong sibil, mga pamahalaan at mga akademikong larangan at ito ay nagtagumpay. Sa partikular, ang booth para sa paghahatid ng liwanag ng pag-asa sa Haiti ay para maranasan ang realidad ng mga estudyante ng Haiti na hindi nakakapag-aral sa gabi dahil sa kakulangan ng kuryente.
It was immersive. I walked in and I was drawn in because it was this hut and it was dark inside and I could see candles and I thought, I'm entering another world. I've heard about this, where to be in a situation where there's no light or not enough or intermittent, but to see the difference.
Para sa mga estudyanteng taga-Haiti na hindi makapag-aral sa gabi dahil sa kawalan ng kuryente, nagdaos si Chairwoman Zahng Gil-jah ng isang family walkathon para ipaalam sa publiko ang kaawa-awang sitwasyon sa Haiti at nagbigay siya ng tatlong libong ilawan na pinapagana ng enerhiya mula sa araw sa mga estudyante ng isang bokasyonal na eskwelahan sa Haiti. Ang proyekto para sa pagpapadala ng liwanag ng pag-asa sa Haiti na sinimulan ng isang tao ay nagpaantig sa puso ng marami sa mga kalahok sa komperensya ng U N tungkol sa lipunang sibil.
Thank you for thinking about those people that the society have forgotten. Thank you for bringing light to the darkest moments of people of Haiti.
That is something that's so simple that we can work to change, and that this experience really taught me about maybe focusing more on the simple things and maybe donating more to those kind of causes, because the immense difference that something as simple as a lamp can make is kind of insane.
Ang kasiyahan ay wala sa isang lugar na malayo. Tinuturuan tayo ni Chairwoman Zahng Gil-jah na lumilitaw ang kasiyahan pag inaalagaan natin ang ating kapwa na naghihirap, na nagbibigay sa atin ng gabay kung ano ang mga aksyon na dapat nating gawin para sa paglikha ng masayang kinabukasan.
Well, Madam Chairwoman, thank you. Thank you for, for what you're doing around the world. Thank you for having that love for everyone, for spreading love, for bringing people together and eliminating any barriers that you may have, for building a better world, building a strong, inclusive, and resilient communities that are inclusive for everyone and that we really feel it. I feel the love. I truly feel the love. So thank you.
Si Chairwoman Zahng Gil-jah at ang mga miyembro ng WeLoveU ay nangangalaga sa mga tao sa global na nayon ng may puso ng isang ina. Patuloy na magsisikap ang WeLoveU Foundation para sa napapanatili at masayang hinaharap hanggang sa maging masaya ang lahat ng tao.